Kabombo Live and diri sa may bahin naman sang sentro sang syudad sang Koronadal, kung sa diin makaupod naman naton si Manong Digol, isa ka ordinaryo nga pumuluyo sang syudad sang Koronadal. Manong, mayong aga sa imo.
Okay man.
Oo. Manong, bilang isa ya ka ordinaryo yang katawhan sa syudad sang Koronadal, ano ang imo yang reaksyon angot sa ginapatigayon yang Senate hearing about sa flood control kag talamak nga korupsyon po?
Kung sa ako lang, sa parte sa Senado, kayo-kayuhon man nila ba ang mga pumuluyo sa bilog Pilipinas, ganahan man sa ila.
Ti sa subong, Manong Digol, gasalig ka pa ba sa mga ginapatigayon nga investigasyon sang aton nga mga senador? May trust ka pa ba or may salig ka pa sa ila?
Kung amo ilang aprasada sa Senado, ano, abi kay iban daw, ang iban niya maayo man, may ara man niya nga hindi maayo. Eh, ang iban kung siya ang maayo, madala na lang. Hindi maayo.
Sige. Ano pa ang imo galing nga gina-expect, Manong, nga resulta sa ilang investigasyon sa subong? Ano ang gina-expectar mo nga resulta sang ilang ginapatigayon nga investigasyon about sa korupsyon, sa flood control project diri sa bug-os Pilipinas?
Ang gusto ko, para sa nang mga korupsyon, dulaon nila na, hindi sila magipasundan ang ila kaugalingon. Pasensya na, sundo na nila. Ang maayo among himuon.
Correct gid. Sige, pero para sa imo, Manong Digol, ano ang may ara kaya tsansa nga mapasal-an ining yara sa likod sining mga kurakot nga mga opisyal? Ano ang imo sining mahambal sini after matapos sining hearing?
Kung ako lang sa akon iya, ini mga Senado nga hindi maayo ila pagdumala, bitadahan sila. Kay hindi maayo ang ila ginahimo.
Pero kung ikaw tagaan chance, Manong, ano ang gusto mo yang mensahe nga ipalab-ot sa aton nga mga senador? Go ahead po. Message mo kung ikaw tagaan chance.
Ang dapat na sa ila iya, ng mga Senado nga nagahimo sala, i-give up na sila. Iparehino na sila.
Sige, at least klaro, no, nga gusto mo yan ning mga
Ang mga nakasala nga mga Senado, nga hindi maayo ila nahimo, i-resign na siya, ipa-resign na sila.
Okay, sige, sige, sige. Madamo nga salamat, Manong Digol, kag sa liwat, mayong aga.